Ah?
Ikaw, sarap boss oh. Mangga oh.
Sarap niyan.
Ay, sarap niyan, mangga.
Magkano yung mangga?
Magkano mangga?
Pagbilang nga po kami ng
Ibibigay ko na lang yan, sir.
Ha?
tubig, nauuhaw kami.
Ibibigay ko na lang po yan sa inyo, sir, kasi idol ko po kayo.
Ibibigay ba? Bakit niya ibibigay? Uy, grabe.
Eh, ganun?
No problem po yan.
No problem.
Oh, nahulog po.
Hala, seryoso magbibigay? May baka wala baka wala kitain yan.
Ay, hindi na, hindi na po. Paubos na rin. Pauwi na rin po ako, kuya.
O, papauwi.
No problem po.
Papauwi natin?
Okay lang po yan.
Libre yan?
Opo.
Sigurado ka boss ha, baka mamaya wala ka ng pang ano mamaya ha.
Baka mamaya pegi itong mangga mo ha.
Ay, hindi. Kung hindi masarap po.
Tingnan natin, maasim ba to?
Mamaya na, mamaya na.
Ito po, ito po yung alamang po.
Teka lang, teka lang, tikman muna natin.
Bagoong, bagoong. Lagyan mo ng bagoong, boss. Ay, pucha.
Pwede niyo pong ibalik, kuya, kung hindi po masarap.
Solid. Ang lapot, ang lapot.
Tikman, tikman natin ha. Ako muna, ako muna.
May asin din po kung gusto niyo po ng manghang.
Ay, ito masarap, boss. Yung asin na may asin, ano, ano, sili.
Nga mo, nga.
May sili po.
Oh!
Ba't ganun yung lasa?
<laughs>
Ano nangyari? Kamyas ba? Kamyas ba yan?
Ang sarap po! <laughs> Ang sarap!
Bakit? Ba't ba tinura mo?
Po! Hindi ko rin alam.
Stick po.
Hmm.
Hmm. Ang sarap po.
Boss, masarap.
Tara po, stick po.
Uy, boss, bayaran natin to.
Eh, sige po. Hindi, hindi na po.
Ha?
<laughs> Hindi na po, idol.
Bakit?
Okay lang po.
Wag, uy. Negosyo mo to eh.
Basta importante, nakita ka, nakita namin kayo sa personal.
Ba't ano ba meron sa amin, sir?
Ay, wala. Idol lang po. Ina-idolo lang po.
Ba't nyo kami na-idol?
Bakit ina-idol nyo kami, sir?
Eh, siyempre, nagbibigay kayo ng ano eh, kasiyahan sa mga ano eh, sa mga tao.
Masaya ka ba? Masaya ka ba?
Oh, masaya, sir.
Pero may napansin ako, boss. Oh, tingnan mo yung helmet niyo.
Ay. Oh, ba to?
<laughs> Ay.
Foam. Tingnan mo, labas na. Wala, wala na yung ano niya. Lab labas na, oh.
Wala na po, sir. Okay, wala pong may bili. <laughs>
Ako na lang to po.
Ha?
Ako na lang to.
Ano? Anong gusto gawin natin? Babayaran na lang natin, sir. Ano?
Bera mo na lang.
Ako magbabayad kay sir. Hintay mo ako.
Sige. Ako, ako muna, ako muna gagawa.
Babayaran ko to, sir. Oo, sige, sige.
Paano to?
Ha?
Bo, kasi baka mabigay niya to eh.
Ha?
Baka mabigay niya pa sa iba to.
Oy, kuya, kuya, kuya. Permission mo muna.
Amin na lang to.
Kayo po.
Ha?
Hindi, bak baka meron kang ano, ha?
Oh, pa. Ay.
Wala? Wala ha? Bo, bigyan mo na yan, Bo. Niloloko tayo niyan, Bo.
Thank you po, thank you, thank you.
Niloloko tayo niyan.
Uy, ba't winas? Winasak mo paano yan?
Anong gagawin natin dito, Bo?
Box lang yung bibigay ko sa kanya, hindi helmet.
Bobo. Ano kung helmet yan?
<laughs> Hindi, sir.
Ay.
Sir, palikan natin yung helmet mo, ha? Kasi binasag ni Hammerman, eh.
Ay.
Kasi Hammerman talaga, masyado talaga ni Hammerman, eh.
Thank you po. Maraming salamat po.
Palitan ng motor!
Kala ko sa video lang po ito makikita.
Wait lang, kuya.
Totoo na pala. <laughs> Thank you
Palitan mo na yung helmet mo, sir, ha?
Tinan mo, tinan mo to.
po.
Tapos bagong-bago, sir.
Eh, tinan mo to yung foam niya, oh. Wala, oh.
Sir, meron ka ng agad na libreng clear lens para at least may palitan yung lens mo.
Ay, thank you po, thank you po. Mm, thank you po, idol.
Tapos, meron ka ng...
Eh, ay, happy! Sakto yan, kakulay ng sili niya.
Malaking blessing po ito, idol. Salamat po.
Ha?
Salamat po.
Masaya ka ba?
Opo, masaya po.
Ito na yung bayad namin sa isang ano ha, isang baso ng ano, mangga ha.
Ay, sobra-sobra na po yan, sir.
Sobra, sobra, sobra yan.
<laughs> Sobra-sobra na po.
Tingin pa kami. Tingin pa.
Hindi, wala kasi yung pambayad ng ano, mangga, kaya ito na yung pinambayad namin. O sir ha.
Thank you po, thank you.
Hindi, tsaka unsafe yung ano, helmet ni sir.
Puro foam na eh, no sir, no? Tapos sir, maganda to, dual visor to sir ha.
Ay, oh, thank you po, sir.
Pag, pag may tanghali, oh.
Ayun o. Pag tanghali ka nag, ito nag-ano ka, gabi.
Maga.
Yan.
Yun, no?
Ha?
Yun, no? The best.
Oh, boss, ako magsusuot sa'yo. Tingnan natin kung kasya sa'yo, ha?
Ah, sir.
Tanggalin natin, sir. Tanggalin natin. Huli ka dito, laban ka rito, sir. Bunag mo muna, boss. Yan, may mangga. Pinapatay ko lang buhok.
Ah, sir.
Oh, may bagoong. <laughs>
Eh!
Para pogi! Para pogi!
Thank you. Para pag...
Para pogi!
Yeah!
Thank you, sir.
Oh, sir, maraming salamat sa mangga mo, ha. Thank you so much, ha. Ayan na yung bilang ano ko, ha. Remembrance ko sa'yo, ha.
Ako, salamat po, salamat po, salamat po, sir.
Sir, tapo mo na tong helmet mo, ha.
Ako,
Huwag mong bibigay kahit kanino kasi baka siya naman ang...
ay, opo.
Oo, baka, di ba?
Opo, sir.
Hindi, siya naman madisgrasya. Ma ma mahirap.
Kaway naman kayo sa camera natin, no? Ayan, oh. Shoutout natin mga taga-Luwag. Paoay, Paoay. Shoutout yung mga taga-Paoay.
Buti na lang merong ikaw na tumutulong. Sana ay marami ang kagaya mo.